Ika-18 kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang kabayo sa karwahe. Na nakasimangot ang ating bida na nakatalikod nakatingin kay Lady Yeon si Heon. Na sinasabi sa kanyang sarili na nasa layunin daw ba ang paggamit sa kanya bilang kanyang tagamaneho. At upang tanungin ang tungkol sa relasyon daw niya kay Jeong Huang. Dagdag pa niya na hindi, imposibleng mangyari daw iyon. Kung si Jeong Huang daw na mula sa Murim, wala daw sigurong makakakilala sa kanya. At nalaman lang daw niya dahil siya mismo ang nagsabi sa kanya. Na nagulat ang ating bida nang tanungin siya ni Lady Yeon si Heon na ano daw ang pangalan niya. Na tumugon ang ating bida na Wumon. Ang pangalan daw niya ay Wumon. Na tinanong ulit siya nito na Sung Wumon. Ano daw ang kahulugan ng pangalan na yon? Nakatingalang sinabi ng ating bida sa kanya na ang ibig sabihin daw niyan ay may mga hangal na tanong. Pangalan daw ito na ibinigay ng isa sa mga iskolar na tumuloy sa kanilang inn. Nakatungo namang nagtanong muli si Lady Yeon sa ating bida na bakit daw ibinigay sa kanya ng iskolar ang ganitong pangalan. Na lumingon ng tingin ang ating bida na sinabi nito na ang ibig daw sabihin nito ay hangal at walang muwang. Sa pamamagitan lamang ng paulit-ulit na pagsisikap at pagsubok maaaring matuklasan ang katotohanan at makamit ang karunungan. Na nakapikit na tumugon si Lady Yeon na sinabi na maraming hangal na tanong daw ba ang Wumon ang kailangang itanong bago makamit ang kaliwanagan. Dagdag pa niya habang makikita ang mukha nito na pero hindi daw ibig sabihin na lahat ng hangal na tanong ay hahantong sa kaliwanagan. Paano daw kung puro hangal lang talaga ang mga tanong? Na masayang tumugon ang ating bida na sinabi nito na eksakto. Gayunpaman, maaari lamang daw niyang pagsikapan na maging Wumon ang hangal na tanong na makakaakyat sa kaliwanagan. Na napatingin siya sa ating bida. At pagkatapos ay napangiti ito at sinabi na alam ko na namuhay ka bilang isang hangal sa matagal na panahon. Dagdag pa niyang sinabi na pero dahil hindi ka na ganyan ngayon, mukhang nakuha na daw niya ang karunungan sa dulo ng kababawan. Na napalingon ang ating bida na sinabi niya na salamat daw sa pag-iisip ng mabuti tungkol sa kanya. Na sinabi pa niya sa kanyang sarili, habang nakalingon pa din na mas mabait daw siya kaysa sa iniisip niya. At pagkatapos ay tinanong ng ating bida ito at sinabi na pero may pangarap daw ba siya? Na napasabi ito na pangarap. Na natahimik ito ng saglit na nakatingin sa ating bida. At pagkatapos ay pumikit ito at sinabi na ang nais daw niya ay magdesisyon para sa kanyang buhay at kumilos ng mag-isa. At nais din daw niyang maging may-ari ng sarili niyang buhay.
Na tumingala ang ating bida na napasabi na ang maging may-ari ng iyong sariling buhay. Marahil daw ito ay pinapangarap ng bawat isa. Na sinabi sa kanya ni Lady Yeon na pero parang isang hindi kapanipaniwalang pangarap. Kung babalik daw siya sa realidad at mag-isip ng isang bagay na gusto niya, ngayon din. Dagdag pa niya na makikita ang muka nito na gusto daw niya sanang magising ang kanyang ama, na nasa koma ngayon, at para ang kanilang pamilya, na nawawala daw ang posisyon, ay maibalik ito. Siguro, masasabi na lang daw niya na nais niyang magtagumpay ang paglalakbay na ito patungong Seoul. Napalingon ng tingin ang ating bida na sinabi niya sa kanyang sarili na narinig daw niya ang ilang mga kwento mula sa mga chismis. Biglang tinamaan daw ng sakit ang ama ni Yeon si Heon, na naging mahina at nahulog sa koma. At pagkatapos ay sinabi ng ating bida sa kanya na yan daw ay katulad ng kanyang hangarin. Ang kanyang ina daw ay labis na may sakit, at ang kanyang layunin at pangarap daw ngayon ay gumaling siya. Na nagulat naman sa kanyang narinig si Lady Yeon si Heon, at napasabi na pati daw ang kanyang ina ay may sakit din. Na napasabi pa si Lady Yeon sa ating bida na sila daw ay parang kambal na kapwa dumaan sa parehong pagsubok. Na napasabi naman ang ating bida na siguro nga. At pagkatapos ay masayang nakatingin sa ating bida si Lady Yeon na walang masabi. Nang biglang may nadaanang malaking bato ang gulong ng karwahe na sanhi ng pagyugyug nito. At ito rin ay dahilan ng paglabas ni Muning sa loob ng damit ng ating bida. Na ikinagulat ni Lady Yeon pagkakita dito. At pagkatapos ay pinapalapit niya ito sa kanya na sinabi pa niya na ang cute. Ito daw ba ay isang tigre? Na sinabi pa niya na halika dito, magandang nilalang. Kinarga niya si Muning at sinabi na ito daw ba ay ang bike go? At saan daw ito galing? Na tumugon ang ating bida na sinabi nito na natagpuan daw niya ito habang naglalakad siya sa bundok ilang araw na ang nakalipas. At kakamatay lang daw ng ina niya at mag-isa na siya. Binibigyan ni Lady Yeon ng pagkain si Muning na sinabi niya na hay nako. Sa tingin daw niya gutom siya. At anong karaniwan daw niyang kinakain? Na tumugon ang ating bida na sinabi nito na lahat daw ay kinakain niya. Na sinabi niya na kung ganun, ibibigay na daw niya ito sa kanya. Na biglang may sumisigaw na Lady Yeon si Heon. Sila daw ay nakarating na sa Goryang Pyeong. Na nagulat naman ang tingbida na napasabi na sa wakas. At makikita ang Goryang Pyeong na mapapakinggan ang mga tunog ng tambol. Habang nagmamaneho ng karwahe ang ating bida ay sinabi nito na wow. Sobrang laki. At kanina lang daw ay napapaligiran sila ng malalawak na kapatagan, at ngayon nandito na daw sila sa gitna ng napakaraming tao.
Na sinabi ni Lady Yeon hawak si Muning na dahil daw ito sa kahalagahan at kasikatan ni Jeong Huang at Guayang Changmi, pati na rin daw sa lawak ng kanilang reputasyon. At maraming malalakas na tao daw ang nagtipon upang panoorin ang laban ng dalawang dakilang guro ng martial arts. Na makikita ang mukha nito na sinabi pa niya na isang bihirang pagkakataon daw ang makakita ng laban ng dalawang pinakamahuhusay na guro. At natural lamang daw na ang mga pinakamahusay na tao ay nagtitipon upang panoorin silang maglaban. Na seryosong sinabi ng ating bida na ang uninvited traveler daw ay isang tunay na pambihirang tao. Si Sung Woman ay ang tinutukoy ay si Jeong Huang bilang ang uninvited traveler sa halip na ang nameless traveler dito. Sinabi pa niya sa kanyang sarili na pero sino daw ba ang dapat niyang suportahan? Kahit hindi pa daw niya nakikilala si Guaya Changmi, utang daw niya ang kanyang buhay sa kanya. Na biglang iniabot na sa kanya si Muning na ito ay tumalon sa kanyang balikat. Na sinabi sa kanya ni Lady Yeon na mananatili lang daw sila dito ng 2 araw. At maaari daw nilang gamitin ang oras nila ayon sa gusto nila. Na tumugon ang ating bida at sinabi na naiintindihan daw niya. Salamat. Na napatingin naman siya kay Muning na pumasok sa kanyang looban ng damit. Na sinabi sa kanya ni Lady Yeon na mukhang napalapit na daw siya agad sa kanya. Ano daw ang pangalan niya? Na lumingon ang ating bida at sinabi na hindi pa daw niya napagpapasyahan ang pangalan niya. Na sinabi naman sa kanya ni Lady Yeon na paano daw kaya kung ang baik ay White Tooth. Na tumugon ang ating bida na dahil daw ba puti ang balahibo niya. Na sumagot si Lady Yeon na tama eksakto. At pagkatapos ay masayang tumalon ang ating bida sa karwahe at sinabi na dapat daw yun ay Silvertooth ang pangalan niya, hindi daw Baek ah. Narinig daw niya kasi na kapag tuluyan ng lumaki, nagiging kulay abo ang balahibo nila. Na sinabi naman ni Lady Yeon na talaga. CJ. Mas maraming bahagi daw ng buhay niya ang gugugulin niya na may kulay abong balahibo kaysa puti. Kaya't angkop na pangalan daw ito para sa kanya. Bago umalis ay tumingin siya na sinabi na Silvertooth. Gusto daw niya ito. Salamat. Sige, aalis na daw siya ngayon. Magkita na lang daw sila mamaya. Na nakangiting tumugon si Lady Yeon na okay. Makikita na tumatakbong umaalis na ang ating bida. At pagkatapos ay sinabi ni Joe kay Lady Yeon na bakit nga daw ba siya ay naging interesado sa batang tagapamahala ng inn na yon. Na tumugon ito na interesado. Ito daw ay simpleng pag-usap lang sa isang taong may maliwanag na mata upang mabawasan daw ang kanyang pagkabahala. Na tumugon muli si Joe na sinabi na isang taong may maliwanag na mata. At pagkatapos ay sinabi na ni Lady Yeon na tara na. Dahil daw sa kanya, mas kalmado na siya ngayon.
Na nakangiti pa nitong sinabi sa kanyang sarili na hindi daw siya dapat hayaang mawalan siya ng halaga dahil babae daw siya. At kailangan daw niyang magtiwala sa kanyang sarili. Ano man daw ang mangyari, kailangan daw niyang subukang makipagkasundo na makabalik ang pamilya Libi sa kanilang dating kalagayan. At lumipat ang eksena sa ating bida na namamangha na sinabi na ang dami daw tao. Hindi daw niya alam kung saan titingin. At parang nawawala na daw siya. Na biglang may lumapit na dalawang babae na bigla siyang niyakap ng mga ito at sinabi na pogi. Sama daw siya sa kanya at papaligayahin daw niya siya. Na nagulat naman ang ating bida na napalingon din sa isang babae na nagagalit na sinabi na hoy ikaw. Siya daw ang unang nakakita sa kanya. At sinabi sa ating bida na pogi. Sa kanya daw siya sumama. Na sinabi naman sa kanila ng ating bida na ano daw ba ang ginagawa nila. At biglang may nakita siya sa unahan na siya niyang ikinagulat. Na napatingin din ito sa kanya habang ito ay naglalakad. Na nagulat ito nang makita niya ang ating bida na siya niyang kapatid. Na masaya niya itong sinigawan na Wu. Wukang. Nabigla naman itong ibinaling ang kanyang ulo na siya ay hindi pinansin. Na nagulat naman ang ating bida sa naging reaksyon ng kanyang kapatid. Na mahina niyang sinabi na Wukang. Na nainis naman ang nasa likod ni Wukang at sinabi na anong klaseng mandirigma daw ang naglalagi kasama ang mga bayarang babae sa ganitong lugar. Na sinabi rin ng nasa likod nito na hindi nga daw niya siya kayang tignan. Isa daw ba siya sa mga tao ng pamilya Libi? Natahimik lang ang kanyang kapatid na nakayuko. At isang lalaki ang naglalakad. Na ito ay napansin ni Wukang na nagtataka. At pagkatapos ay sinabi rin ng dalawa nitong kasama na napatingin din na sandali lang daw. Siya daw ay si Guayang Changmi, Jeong Hong. Na sinabi naman ang nasa gitna na kung magpapatuloy ang kanyang walang ingat na pag-ugali at makakasakit siya sa kanya. Hindi daw niya alam kung anong kapalaran ang maaaring sumalubong sa kanya. Natahimik lang ito na naglalakad. Na ang mga nakakasalubong nito ay nakatingin kay Jeong Hong na tila nababahala. Na napasabi naman sa kanyang sarili ang kapatid ng ating bida habang nakatingin ito na ganito daw pala ang pakiramdam ng nasa presensya ng isang tulad niya. At talagang nabubuhay daw siya ayon sa kung paano niya siya iniisip. Na ito ay tumigil sa harap ng ating bida at napasabi na ano. Na sinabi naman ng bayarang babae na kailangan na daw nilang umalis. Na nagulat naman ang kanyang kapatid na sinabi sa kanyang sarili na saglit lang daw. Ano daw ang nangyayari dito? Bakit daw si Guayang Changmi, Geong Hong, ay huminto sa harapan ng kanyang kapatid? Na ito ay nakatingin sa ating bida na sinabi naman niya na sino daw siya. Na sinabing muli ng kanyang kapatid sa kanyang sarili na hindi daw ito maaari. Parurusahan daw ba niya siya dahil nakipag-ugnayan siya sa mga bayarang babae bilang isang mandirigma? At para gawing halimbawa at mag-focus ng atensyon sa sarili.
Na sinabi pa nito na makikita ang muka niya na marami nang namatay daw sa kamay niya. Si Gyeonghong mismo ay nangangahulugang kamatayan. Pinatay daw niya ang mga mandirigma na pumasok sa mga lugar ng aliwan na parang mga insekto. At siya ay naghandang bunutin ang espada. Na sinabi pa niya sa kanyang sarili na paano daw ba napunta sa ganitong sitwasyon ang kapatid niya. Na makikita ang ating bida na nakatulala lang nakatingin kay Gyeonghong. Na ito ay nakatingin din sa ating bida. At dito na po nagtatapos ang ika-18 kabanata. Ika-19 na kabanata. Ang nakaraan. Sinabi ng kanyang kapatid sa kanyang sarili na paano daw ba napunta sa ganitong sitwasyon ang kapatid niya? Na makikita ang ating bida na nakatulala lang nakatingin kay Gyeonghong. Na ito ay nakatingin din sa ating bida. Sa pagpapatuloy, iginalaw ni Gyeonghong ang kanyang kamay. At nang ito ay makita ni Wukang ay napasabi ito na yari na. Kung mangingialam daw siya, siguradong mamamatay daw siya. Pero kahit na daw, na hindi na niya naituloy ang sinabi. Nang makita niya na hinawakan lang ang ating bida sa kanyang balikat at sinabi niya na nakita daw niya siya na mabuti at buhay. Dagdag pa niya na sinabi sa ating bida na curious daw siya kung ano ang magiging siya sa hinaharap. Na napasabi ang ating bida na paumanhin daw. Na natulala naman ang kanyang kapatid na nagulat at napasabi na ano? Ano daw ang nangyayari? Na nagulat din ang ating bida at sinabi na may pagkakataon daw ba na siya ay si Guaya Changma Gyeonghong. Na tumugon ito at sinabi na maraming mata daw ang nakatingin sa kanila ngayon, kaya tapusin na daw muna nila ang usapan dito. Na napanganga naman ang ating bida na sinabi nito na okay sige. Gusto daw niyang pasalamatan siya sa pagligtas ng buhay niya. Tumalikod na ito at sinabi na wala daw yon. At aalis na daw siya ngayon. Natahimik lang nakatingin ang ating bida. Sinabi ng mga tao sa paligid na ano daw ba yan? Sino daw ba yung lalaking yon na parang ang lapit daw niya kay Gyeongchung? Na sinabi pa ng isa na ano daw ang ibig niyang sabihin na malapit sila. Tumugon ng isa na malamang binalaan lang siya na huwag pumasok sa lugar ng aliwan. Na napasabi naman ang kanyang kapatid na kinabahan daw siya doon. At talaga bang ganoon lang daw yon? Nag-alala pa daw siya ng walang dahilan. Na lumingon ito sa ating bida na sinabi niya na pero anong ginagawa daw ng kapatid niya dito? Na tumitig ng kakaiba ang ating bida sa kanyang kapatid na sinabi naman nito sa kanyang sarili na ang hangal na kapatid daw niya.
Paano daw siya nagkaroon ng lakas ng loob tingnan ng masama siya? Hindi pa daw ba sapat na pinahirapan niya si ina at ama ng matagal, ngayon naman ay nagpapalipas daw siya ng oras sa mga bayarang babae. Na mabilis na lumingon papaalis ang ating bida habang ito ay naiinis na sinabi pa na ang hangal na yon. At sinabi pa niya sa kanyang sarili na dahil lang daw ba kumilos siyang parang tanga, sa lahat ng mga taon na ito, gagawin niyang parang hindi niya ako kilala. Na makikita na silang dalawa ay nag-isnaban sa isa't isa na napasabi pa ang ating bida na ang hangal na yon. At sumapit na ang gabi. Na makikita ang kanilang tent. Kung saan ang ating bida ay naiinis pa rin na sinabi nito na Sungwukang. Walang hiya daw talaga siya. Sobrang gusto daw niya siyang makita. Kapatid daw niya siya, pero ni hindi niya daw siya kayang kilalanin sa harap ng madla. Ganito daw pala ang pakiramdam. Sinabi pa ng ating bida na makikita ang muka niya na aminado daw siya. Oo, napakahina at napakawalang silbi daw niya noon. At siya ay biglang natahimik at tumingin sa kanyang ibaba. At pagkatapos siya ay humiga na naiinis pa rin na sinusuntok pa niya ang kanyang higaan na sinabi na pero kahit na daw. Sobrang sama daw niya. Matagal na daw silang hindi nagkita. Dapat man lang daw ay nagpakita siya ng kahit kaunting pagkilala, kahit hindi niya sabihin ng harapan. Ewan daw niya sa kanya. Matutulog na nga lang daw siya. At ito ay natahimik na nakahiga na pilit na tumutulog. At ito ay hindi nakatiis na siya ay umupo, na naiinis pa rin na sinabi na hindi daw talaga siya makatulog. Hindi daw ito ang oras para matulog. At kailangan daw niyang maging isang kapatid na maipagmamalaki ni Wukang. Kinuha ang libro at ibinagsak sa higaan. At huminga ito ng malalim at sinabi na kalimutan daw muna niya ang mga walang saysay na pag-iisip. At pumikit ang ating bida na sinabi pa niya na mag-isip na lang daw siya ng magagandang bagay. Ngayong araw, nakilala daw niya ang taong nagligtas sa buhay niya. Na siya ring sentro daw ng atensyon dito sa Goryang Piyong. At bukod pa daw doon, kilala niya ako. Makikita ang mata niya na sinabi pa niya na kailangan daw niyang maging mas mabuting tao. At hindi na daw siya tanga ngayon. Binuksan ang pahina ng libro at sinabi pa niya na ang tanging alam lang daw niya sa ngayon ay isang paraan ng inner duty martial arts. Isang estilo ng pakikipaglaban gamit ang espada at isang simpleng galaw sa martial arts. Sana daw ay matutunan niya rin ang Jangbeob o Shinbeob. Sinabi pa niya habang naiisip ang kanyang gagawin na paano daw kaya kung gamitin niya ang swordsmanship of heaven and earth para makalikha daw ng mga bagong galaw. Dagdag pa niya na parang bagay daw ang strong wind movement sa Jangbeob na gumagamit ng palad.
Paano daw kaya kung lumikha siya ng malalakas na hangin gamit ang Jangbeob? Pumikit ang ating bida at inisip niya ang galaw na gagawin niya at sinabi na maari daw niya itong tawaging Storm Winds of the Palm. Tama, ang astig daw ng pangalang iyan. Dagdag pa niyang sinabi na tapos, dapat daw ba niyang gamitin ang torrential rain kasama ng piercing method? Hindi. Mas bagay daw ito sa flying method. Kung ganon, maaari daw niyang gawin ang torrential rain flying method movement. Nakapikit pa din ang ating bida na sinabi sa kwento na ginamit daw ni Sung Wumon ang Jangbeob mula sa Guide to Martial Arts. At nilikha daw ang Storm Winds of the Palm sa loob ng kanyang isipan. At lahat daw ng mga taon na ginugol niya sa pagtitig sa painting ay nag-iwan ng epekto sa paraan ng kanyang pagsasanay sa loob ng kanyang isipan. At lumipat ang eksena kung saan makikita ang entablado na ang mga drums ay mapapakinggan. Na sinabi sa kwento na bagamat buong magdamag niyang binuo muli at inukit sa isipan ang mga galaw sa loob ng kanyang isipan, hindi niya ito lubos na master, at mabilis na dumating ang umaga at nagsimula ang isang bagong araw. At ito na daw ang pinakahihintay na araw ng laban sa pagitan ni Jeong Hwang at Guaya Changma. Na makikita ang mga taong nagtatambol. At iba't ibang grupo ng martial artist ang makikitang nagtipon. Na ang ating bida ay sumingit sa mga taong nanunood na napasabi na dumating na rin daw ang araw. At pagkatapos ay nakita niya ang kanyang kapatid na nasa kabila. Na nakita rin siya nito na nanlaki ang mata. At inisnaban siya ng ating bida na ikinainis ni Wukang. Makikita rin dito si Lady Yeon na nanunood. Na sinabi sa kanya ni Joe na wala daw silang nagawang matagumpay na kasunduan. Malungkot na tumugon ito at yumuko na sinabi na oo. Nakipag-usap pa nga daw siya sa isa na nasa ika-15 pwesto pero tinanggihan pa rin daw siya. Na tumugon si Joe sa kanya na sayang daw naman. Seryoso pang sinabi sa kanyang sarili ni Lady Yeon na kung sana may pumayag daw na nakipagtulungan sa kanila. May tiwala daw siyang mas magaling pa daw siya kaysa sa sinuman. At paano ba nangyari na bumagsak ang pamilya nila? Na biglang may sumigaw na yon daw ay si Guaya Changma. Dagdag pa ng mga ito na masasaksihan daw nila ang mahalagang tusor silk encasing na gawa mula sa mga sinaunang tusor silk thread na may daang taon na. Na ibinagsak ang sandata nito. At sinabi pa ng mga tao na hindi daw siya makapaniwala na tinitingnan niya si Guaya Changma gamit ang sarili niyang mga mata. Na makikita ito na sinabi pa ng isang tao na nanginginig na daw siya sa galak. Dagdag pa nito na hanggang ngayon daw ay hindi pa lumalabas si Jeong Hwang. Habang nakatingin ang ating bida ay napasabi ito ng wow. Ang tatag at ang tibay daw ng kanyang postura. At pagkatapos daw ng isang oras, kahit nakatayo lang siya, ramdam daw niya ang kanyang lakas na umaabot.
Makikita ang langit na lumipas na ang isang oras. Na may sumisigaw na yehey. Napakatagal daw niyang lumabas. Sa wakas si Jeong Hwa ay andito na. Na makikita ito na sinabi pa ng mga tao na hindi daw siya makapaniwala na pinapaghintay pa niya si Gyeong Hung ng higit sa isang oras. Pero paano daw niya pinananatili ang kanyang kabataan? Kahit na mahigit na daw siyang 100 taon na siya. Dagdag pa ng mga ito na maaaring kapag naabot mo na ang pinakamataas na rurok, nawawala na ang kahalagahan ng edad. Na napasabi naman ang ating bida na ang Nameless Traveler hindi, si Jeong Hwang daw pala. Kahit na daw ganito kagrabe ang sitwasyon, patuloy pa rin siyang pabibo. Na tumingin sa kanya si Jeong Hwang na sinabi nito sa isip na nandito daw pala siya, kapatid. Bihirang pagkakataon daw ito, kaya siguraduhin daw niyang magmasid ng mabuti. Dagdag pa niya na ang mga pangunahing bagay daw na dapat niyang bantayan ay ang distansya at ang hininga. Na napasabi naman ang ating bida sa kanyang sarili na naririnig ko ang boses ni Jeong Hwang sa isip ko. Ito ba ay pagsasanay? Nakatingin pa din sa kanya si Jeong Hwang na sinabi pa sa kanya, sa pamamagitan ng isip na susubukan kong isara ang distansya, habang si Gyeong Hung naman ay susubukang manalo sa pamamagitan ng pagputol ng aking hininga habang pinapanatili ang distansya. Sinabi pa niya sa isip na kung magmamasid ka ng mabuti, magiging kapaki-pakinabang sa iyo ang laban namin. Nangumiting tumugon ang ating bida na sinabi nito na nakuha daw niya. Salamat. Nameless. Hindi, Jeong Hwang. Na sinabi na nito na nakahanda na daw ba siya? Rookie. At dito na po nagtatapos ang 19 na kabanata.